Ayan, hello mga kapets. Ayan, magandang araw sa lahat ng ating mga subscriber dyan, mga viewers. Ayan, mga silent supporter ko dyan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys. Salamat sa inyong patuloy na support sa aking uh, channel guys. Sa mga silent supporter ko, ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga member ko, ayan, salamat po sa inyo. Shout out pala sa uh, Quadro Queen, ayan, shout out sa inyo. Panibagong vlog ni Kapets. Ayan yung nag-request kasi nito, may nag-request guys. Nababalatan ko daw yung nyog, yung tuyo ng nyog na gamit yung ngipin. Ayan, yung request mo na sinabi mo babalatan ko yung nyog, tuyo ng nyog gamit ang ngipin. Ito na yung request mo. Yan, di ba request mo ito? Ito na yung gagawin ni Kapets, yung request mo. Kaya, ito gawin natin. Mga bata, huwag niyong gayahin to ha. Mga magulang, sabihan niyo kailang mga anak, inyong mga anak na huwag nilang gagayahin to dahil ito ay ginagawa ng mga malalakas na loob lang. Kaya, ayan guys, intro muna tayo. Panibagong vlog. Huwag natin patagalin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Flashback.
Ayan.
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
Ayan guys, panibagong vlog ni Kapets. So yung nag-request nito guys, ito na yung request mo. Ginawa na ni Kapets. Sabi mo, babalatan ni Kapets, nyog. Ayan na ginawa na. Salamat guys sa lahat guys. Ayan, bye bye everyone. God bless.